Masasabi ko sa mga katulad ninyo na alam mo yung feeling na hindi ka maaabot, yung feeling na ang layo-layo mo tapos
Narinig namin na si O V P pupunta dito. Ah, yung naramdaman namin, wow, okay, meron na naman para sa mga bata.
Lubos ang galak ng aming puso sa pagbisita ng pangalawang Pangulo. Kami nagpapasalamat sa biyayang natanggap.
Kung mapapansin nyo, yung iba dito, walang bag, luma na, ah, yung pinaglumaan ng mga kapatid nila.
itong mga bag, ah, mga pencils, mga school supply po ninyo, siyempre malaking tulong din po sa, ah, sa akin as a parents. Siyempre sa hirap ba naman ng buhay ngayon, ah, ah, lahat na lang binabudget.